Unya, kung dunay magmabdos, unsay tuo-tuo? Butangan og mga tunok-tunok diha sa kananaang balay, no? Ang bintana. Aron ang wakwak dili makasulod. Mao na butangan tunok-tunok. Unsay pagtuo niyo sa wakwak? Balon? Mahadlok na ng tunok? Ah, daghan superstitious belief. Unya, napansin ba ninyo, mga kaigsuonan? Nabantayan ba ninyo? Ang tanan nga mga sakramento sa Simbahang Katoliko, di na niyo makita nga ang yawa aktibong naglihok sulod sa simbahan. Nga naman, ang tanang sakramento sa Simbahang Katoliko, duna nay katumbas nga tuo-tuo. Unsa nang tuo-tuo? Superstition. Unsay argumento sa mga tao, bisan pa mga lay minister, nga dunay mga tuo-tuo o mga katekista o mga Katoliko? Ang ilang argumento ana, mao na ingon nga ang yawa mangingilad. Ano man ang argumento? Mo ni, wala may mawala ani mutuo ta. Ya? Mo na common kayo. Walay mawala ani kung mutuo ta. Pero unsa man ang giingon sa Catechism of the Catholic Church? Catechism of the Catholic Church 2130 38. Superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. Kung duna na tay tuo-tuo, mibulag na din ta sa pagsimba sa Ginoo. Unsa man ang tuo-tuo? Ay, daghan kayong tuo-tuo sa mga Katoliko nga dili pagtuo simbahan. Nabantay ninyo itong ebanghelyo kaganiha? Igna lamang oo o ayaw. O ayaw ng pasubrahe. Kay ang sobra ana, iya na siyawa. So sa man na, tanawa ang sobrang tuo-tuo na to. Tanang sakramento may katumbas na tuo-tuo. Unsa man? Ang uban, inigbunyag sa pare, na ituo-tuo ang ubang mga ginikanan nga kung dili mo hilak, mubo ra kinabuhi, mo nang inigbunyag, buko sa holy water, sikreto og pusi aron mohilak. Na ituo-tuo na. Dahil makabantay siguro mo nga humagbunyag, na yung ubang mga ginikanan, mulumba og dagan padulong sa gawas. Nga naman, kinasi na pagtuo, kinsa tong unang makagawas, bright kuno na nga bata. So, dahan tuo-tuo. Unya, napagi ubang tuo-tuo, diha pastiyan, di ba? Unsa may tuo-tuo kung nastiyan? Mag-andam sila og lana sa halas. Kay inig panganak, dali ra kuno na. Imagine, sa tiyan pa lamang, ikonsagrat na siyawa. Unya, kung dunay magmabdos, unsay tuo-tuo? Butangan og mga tunok-tunok diha sa kananaang balay, no? Ang bintana. Aron ang wakwak dili makasulod. Mao na butangan tunok-tunok. Unsay pagtuo niyo sa wakwak? Balon? Mahadlok na ng tunok? Ah, daghan superstitious belief, di ba? Oh.
Unya, pag-abot og New Year, daghan New Year. Ang uban, itsa-itsa og sinsilyo nga naman aron na mosulod nga, pag na sinsilyo, matag 1,000 unta na. Oh, sinsilyo na po. Unya mga kuan gipanlubngan og mga sinsilyo, ang daghan nagtuo. Daghan ng mga tuo. No? So, bunyag na, samot ng kasal. Ta sa kasal, ang uban, dili magpakasal kung dili lingin ang bulan. Ana. Pero nausab na na karon, dili magpakasal kung dili lingin ang tiyan. Na. So, daghan mga tuo-tuo, unya na may ubang tuo-tuo nga inig kasal sa pare, sikretoon og tunog. Nga naman, sa babae, kay irong inig tunog, under niya iyang bana. Anay, ingon anak, mo sa gipangutana siya ni Bishop na Marvin Masida, imo nang gibuhat, gibuhat ako, Bishop, pero wa may epekto eh. Ako may under. Oh. Unya, pagdayon, mapansin ninyo ang totoo, kung magkasal sa simbahan, kung magkasal, o may tabo, atos balay, tagbuon dayon og mga tigulang nga nagdala og tubig, nga kanang tubig dunay sudlay, no? Ikutaw na naa sa tubig, isudlay na naa siya sa lalaki, dayon ikutaw na pud sa tubig, tuwa ni pilit ng kaspa didto, ikutaw na pud na naa didto sa babae, dayon ikutaw sa tubig, dayon ipainom nila ang kaspa. Wala? Uy, mga tao mo anak, pero realidad na. Realidad na na ang panghitabo na to. Di practice mo na simbahan mo sige sa Ebanghelyo. Igna lamang ninyo ko, oh, dili. Ang sobra ni ini iya na siyawa. Oh. Then, samot na dunay namatay, na, daghan kayong tuo-tuo. Wala samot na di namatay. Di ka maligo kung dunay namatay nga itong kabanay. Ya? Kay ginadili ko na na daghang mga tuo-tuo na. Di ka maligo kung dunay namatay. Ang resulta, mas baho pa ang buhi kaysa patay. Oh. So daghan tagtuo. Di pwede kuhaon ang pagkaon sa namatyan o dalon ngadto sa laing balay. Kay dili na maayo, tinuod na na nga dili maayo na. Kay daghan mo vigil ana unya yung dalan. Oh. Mag-bring house pa ka. Unya, tanaw pa gyud. Ang uban, inigawas sa patay, musuong pag naa sila sa kinilian lungon. Suong, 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 ayaw mong lingi kay mawili ang patay. Kung ako naglinya dito, suong walay lingi-lingi kay mawili ko ang patay. Madahag dili na mawili kung utangan kag wa ka kabayad. Ha? Pero dili na pwede. Occult practice na. Nagigamit sa mga Katoliko. Ang problema pa gyud, pag abot.
Na didto sa sementeryo, naay uban nga manawag. Asa man na kini niyang rosaryuhan? Kinsa may balo diha? Ang balo ang pabugtuon sa rosaryuhan. Okay, bugtuon nila ang rosaryuhan. Blasphemy na sa atong pagtulunan. Unya, unsa pa gyud ang mga tuo? Dili pwedeng dalon ang pagkaon nga gidala na sa sementeryo kay ngilad nga gikan sa sementeryo dalon pa sa balay balik. Oh, ano ko to? Kung mao man gani na nga ngilad nga gikan sa sementeryo dalon sa balay, ngilad na, ayaw na mo panguli. Kay gikan na mo sa sementeryo. Ha? Oh. Unya gawas ana na, ha? Tanawan ninyo. Ang mga Katoliko. Di ba? Tanawan ninyo. Ini gawas sa sementeryo, tuan naglinya nagkaaso-aso. Aso-aso. Ya? Ano man, aron dili ko musulod ang mga kalag. Sa uban, naa sila'y kanang gitawag pagpag, no? Pagpag. Kaya aron dili ko musulod ang kanang ang mga kalag. Ang uban, muhapit pa og laing balay, mag-ilis pa aron mawala kuno ang kalag. Oh. So dili na tinuod, mga kaigsuonan. Diha ninyo makita nga ang atong pagtuo naputos sa tuo-tuo. Pero kung ikaw ay practicing Katoliko, unsa may atong pagtuo? I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Kung nagtuo ka nga ang Diyos makagagahom sa tanan, nganong duna pa man kay mga back-up? Nganong duna pa man kay mga habak, anting-anting pampaswerte? No. So, busa, mga kaigsuonan.